Paglalaanan ng tamang alokasyon o pondo ng gobyerno ang 20 pesos kada kilo ng bigas para sa susunod na taon. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni Palace Press Officer at PCO Undersecretary Attorney Claire Castro na gusto ng Pangulo na maisama na talaga sa pambansang budget para sa susunod na taon ang 20 pesos rice program. Ito ay para hindi na umano balikatin pa ng mga lokal na pamahalaan. Sa ngayon kasi, ang national government at local government units ang magtutuwang para isubsidize ang murang bigas. Ayon kay Castro, ang mga lokal na pamahalaan sa Visayas Region ang unang naghayag ng kooperasyon at pakikipagtulungan sa national government para maipatupad sa Mayo ang 20 pesos rice program, kaya roon gagawin ang pilot implementation nito. Kung mayroon pa anyang ibang LGU sa ibang rehiyon ang nais na tumulong, bukas umano ang pamahalaan na tanggapin ito para madala rin o madala na rin sa kanilang mga lugar ang murang bigas. Kasabay nito, sinabi ni Castro na ipatutupad na rin kalaunan ang 20 pesos kada kilo ng bigas sa buong bansa.